Guys! Magandang magandang hapon sa inyong lahat. Papunta kaming doko Hanapin namin yung cherry blossom. Wow. <laughs> pupunta kami ngayon sa Gunma guys. Makakarating kami alas 6 ng hapon. Gabi na. Gabi na rito. Oh, yan na guys. Bye bye. Mamaya na naman guys. Hello, good morning, good morning sa inyong lahat dyan. Luzon, Visayas, Mindanao. Guys, nandito kami sa Udong, Gunma. Ayan o. Oh. Ayan yung tinda na yan. Puro Udong yan dyan, guys. Ayan o. Oh. Ayan, dyan ang haba-haba Oh. Ayan. Diba? Ayan din dito yung sasakyan. Ayan. Hala. guys, o. Oh. Ayan, guys? Ayan guys, so ano -od kayo guys Hello guys, magandang gabi po Ito na kami guys, o Makain kami ng yakiniko Dito sa Gunma ano po mga guys, guys, gusto ang bisayas na, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Kung may time kayo, panoorin nyo to. Yakiniko tsaka yung ano halo-halo to eh ayan lang guys bukas na naman guys good night sa inyong lahat yan Lawson Business Mindanao bye bye ayan siya guys oh Ayan, marami siya guys. oh ayan, may tao doon sa unahan ng namitas. Namitas guys. Pero hindi mo makikita kasi sobrang liit. Sige guys. Hmm. yan guys oh, barami dito guys oh Sarap. Ma, umulan kasi pero may ano eh. may ano hindi maulanan Pak, ini jam pagi tu. Ini mama kita Ini guys. Kain tayo guys. Kaya lang guys, hindi pwede maglagay sa bag kulong tayo. Oh, no! <laughs> Sarap guys, oh. Hmm. Yum. Hindi ko maabot kasi, makita ko yun ang mga hagdana, no. Sarap yun. Ayan guys, oh. marami, oh. Hindi mo, hindi mo makikita kung hindi mo i-ano yung camera kasi maliliit siya ito ang sakura hindi yung sakurang ano bulaklak di ba masarap guys oh yan parang mansanitas siya pero hindi sige na guys bye bye guys kain mo ako guys sige bye ayan guys oh yung hagdanan nito aakyat ka dyan oh sa hagdanan dito sa taas guys ayan marami dito guys oh, ayan. ayan guys bag aro dito iriro dyan dami aro na kukuha hmm, masyik mm. sarap besok. Oh. Hmm. Lamang. Yan guys, oh. Ito guys, oh. Sarap guys. Yan. ayan guys, oh. Hmm. Ayan. You, Para siyang mansanitas pero sarap to guys. Hello guys, tapos na kami guys. Pauwi na kami guys kasi busog na yung tiyan namin guys. Doon kami sa ano, umakyat kami sa agdanan. Ayan o, oh. Ayan siya guys. Oh, mar malaki yan, nandoon pa o. Oh. Yun. Sige guys, ayun lang. Uwi na kami. Yun lang ang pinunta namin dito. Ilang oras. Ang biyahe. Ikaling ng Tokyo. Papunta rito. Ayan. Ayan guys. Oh. Tori na So. Ningin hayro. <laughs> ayan na guys. Nabas na kami. Sige guys. Bye bye. Ito na marino. Hello, hello guys. Dito na kami sa Wada. Iga Wara. Ayan yung kainan naman muli yung sashimi. Ito din yung sa akin yung inihaw. Ayan. Kain tayo mga guys. Ayan siya guys. May mga tao, maraming tao dito. Sige guys, ayan lang guys. Mamaya na naman guys. Oke, okay, bye. one hour. Nan chicken One hour. Ten minutes though. Guys, bumaba na kami ng mga um, guys. Hindi ko na kami sa mapun. Ang likod ko ng, ang likod ng araw pagkamay, kamay, kamay gas. Sorry guys, naglalakad kami guys. Hindi na kami sa mapunig guys. maraming tao guys.